Isang ama sa Arizona nakulong matapos niyang ihagis ang kanyang toddler sa pool para maturuan ito ng leksiyon. Nasa jail ngayon ang ama matapos maipakita sa security camera ang paghagis niya sa kanyang 23-month-old na anak na babae sa swimming pool para maturuan ito ng leksiyon. Nagalit di umano si Corey McCarthy ng Phoenix sa kanyang anak na si Mia matapos nitong aksidenteng mahulog ang aso sa pool na siyang ikinamatay ng aso. Para maturuan siya ng leksiyon, hinose ni McCarthy ang maliit na bata bago niya ito sinabit sa ibabaw ng pool at tinakot na pababagsakin niya ito sa pool. Paulit-ulit pa niyang tinorture ang bata sa pagkunwaring ibabato niya ito sa tubig, hanggang sa talagang binato na niya ito. Napalipad ang bata ng 10 feet bago siya lumanding head first sa pool. Niligtas ng isang babae ang bata habang palubog ito. Si McCarthy ay nakasuhan ng child abuse matapos siyang i-report ng ina ng bata sa pulis. Siya ngayon ay nagpapagaling sa prison infirmary matapos siyang mabugbog sa jail. Iyan ang tinatawag na karma.